O, ayan po oh. Halos sabay-sabay kami tatlo. Uy! Matutuwag tayo. Ano? Ayan oh.
Ay!
Uy!
Shoutout sa mga kumari ko!
Uy, ay mga kumare. Mga kumare daw nila, ayan. Naghihintay. Ayan oh. Mga kumare nila. Ayan oh. Ang bihira oh. Yan, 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 yan. Ito mga ano. Ayan oh.
Di ba may pare mo puta tingnan.
Baka mamaya meron niyang ano, anaconda. Oh, may anaconda dyan. Ayan oh. Napakahirap sulukin to kahoy na to. Ayan.
Hindi kita lahat ang pag-asa makakakuryente kayo ng bahala. Babo, bubok.
Ayun dalawa oh. Ayun, pinasok na sa loob oh.
Ah, sa baro.
Palme, palme vlogger. Ayan oh. Ah, pinasok na sa ilalim.
Kaya ka muna tiyo.
Ayan oh. Oh. Ayun na yung mga hunter doon sa loob oh. Ayan, dito tayo kasi hindi mainit.
Pare, huwag mo pakikita pare, sawa.
Ha?
Wala naman sawa.
Wala naman sawa, anaconda meron.
Sabi pare, huwag mo pakikita sa vlog yung titira ni pare. Ayun, nakakuha po ng kamalalo.
Uy! Mayroon ngang nakuha, ayun.
Oy, kuretsa niya kayo. Ay, da, siya babo ko rin.
Wow, kurjantan may ba?
Tapat, barlan tayo.
Oh. Ayun. Atras, atras, atras. Atras tayo, atras. Ato. May nakita tayong isang malaking ano.
Sawa tayo pare.
May sawa tayong nakita. Delikado. Kailangan safety first. Yan oh. Napakalaking sawa. Ayan. Doon, ang laking sawa doon sa punong kahoy na yan oh.
Bataan mo nito kahit par. Idikit mo lang.
Yun, pupuntahan natin. Yun. Ayun na, ayun na. Ayun na, pinagtutulungan na nila. Ayun, napakalaking sawa, ayun.
Alay ka.
Ayun.
Ayan, lumapit.
Andyan oh. Ayun oh.
May liya yata eh. Siyempre lang
Laking sawa.
Tutok ka dyan. Paturan na rin sabi. Tutok ka dyan.
Kareng stick na.
Eh, pumutak lupay. Ay, dalawa yung makalubay ka ng stick ko.
Nakuha sila ng sawa, ang laki.
Kay.
Wag mo nang. Ale, barugal miyakan yan. Mote mong barug, barugal niya mo.
Sayang niya boy, alim niya. Sayang yung balas.
Oh, puta ba sira ka?
Limbog yakan yan. Lulubog yan.
Oh, atras na kami, atras kami.
Hindi, nakapana pa eh.
Atras yung isa. Atras yung isa.
Waka.
Huwag mo nang papakita pare.
O hindi. Oo.
Matas.
Tanggal niya, par. Pare, tanggal niya. Tanggal niya, par. Ay, tene, pare.
Lugar mo.